Gabi na tayo nakatapos guys. Ayun na, gabi na. Gabi na. Dilim na guys. Maglalakad pa ako pa. Puntang ano, Thailand. Grabe ang ano. Pag ganitong ah, gabi na. Ganda ng ano nila dito. Pasko na. Pasko na yung bahay nila. Hmm. Lalakad pa. Kakahingal. Ang init. Gabi na. <laughs> Nagabihan na si Doray. Ay, na mga iro ah. Ahak. Hadlok pa naman kog iro. <laughs> Nakatingin sa akin. Ay, nine. May nakasalubong akong asong napakalaki. Madilim na guys ah. Layo pa ng lalakad. Doon pa yung kanto. Wala kasing tricycle. Dilim. Hindi ka na.
Lapit na sa highway. May mga bahay dito. Parang mga dilim. May mga aso. Ayan ang highway guys. Papara na ako ng ano, motor ay tricycle. Tapos ay, hinihingal ako. Ay, grabe. Kailangan ko na talaga siguro magbawas ng timbang. Dilim na. Papara na ako ng mag-aabang na ako ng tricycle dito. May aso na naman. Bayo. Kakagulat pa. So, ayan guys. Dito na lang muna. Mag-aabang na ako. Tricycle. Babush.